Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! So for today's video mga best, isang recipe na naman ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng-pwede nating pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching!
Ayan, so para sa ating Kopiko Delight, so syempre kailangan natin ng Kopiko Blanca or kahit anong brand ng paborito nyong kape. So, ayan. So, first na gagawin natin dito mga bes ay i-dissolve muna natin siya sa warm water. Ayan. So, ibuhos lang natin dyan yung ating twin pack ng Kopiko Blanca. Hindi ito sponsor mga bes ha. Ayan. Kopiko, baka naman. Char. Then, i-dissolve natin siya sa 1 1/2 cup ng warm water. Ayan. Or tutunawin natin. Ayan. Bango ng kape. Hindi ako nagkakape guys, pero itong gagawin nating recipe na to is mukhang mapapakain ako. So, once na-dissolve na natin itong ating Kopiko Blanca is mag-a-add pa tayo ng 2 1/2 cup ng water. Pero ito guys is yung tap water na. Yan. Tapos tikman nyo dahil baka matabang ito at maglalagay tayo ng asukal. Yan. Kasi for sure matabang ito. Kaya huwag niyong kakalimutang tikman. Tabang. So mag-a-add tayo ng sugar. So mag-a-add tayo ng 1 cup ng white sugar. Ang tamis guys ay nakadepende sa inyo kung gaano katamis ang gusto nyo.
Ayan, so imimix lang po natin ito ng mabuti hanggang sa ma-dissolve na yung ating nilagay na sugar.
Ayan, so after nating ma-dissolve yung sugar, tikman ulit natin kung tama na ba yung kanyang tamis. So para sa akin is okay na yung tamis niya. So kayo na lang po ang mag-a-adjust kung natatamisan ba kayo, unti-unti lang yung paglagay ng sugar and then tikman-tikman nyo kung okay na ba sa inyo yung tamis or nakukulangan pa kayo. So after nyan is maglalagay tayo ng 3/4 cup ng cornstarch. Ayan. So kung naalala nyo is parang same ito nung ginawa kong Orange Delight pero magkaiba lang ng flavor at may konting nabago lang sa ating procedure. Yan. So dahan-dahan nating ilalagay yung ating cornstarch. Ayan. So dapat wala siyang magiging buo-buo. Ayan.
Ayan. So, dapat ganito guys, wala dapat siyang buo-buong cornstarch. So, kapag na-dissolve na natin mabuti, pwede na natin itong isalang sa apoy. Ayan. Tapos, halu-haluin lang natin ito mga best para walang magdidikit dun sa ilalim at para wala siyang masunog. So, haluin lang natin ito hanggang sa siya ay lumapot na. So, ayan na siya guys. Lumalapot na siya. Ayan. Pero hindi pa ito yung tamang consistency na kailangan natin. Haluin pa natin siya ng mga 5 minuto bago natin ma-achieve or bago talagang maluto itong ating cornstarch. Kasi kapag hindi siya lutong-luto, hindi siya mag-firm. So, ayan mga best, ganito dapat yung kanyang consistency. Pwede na nating patayin yung apoy at isalin sa kanyang paglalagyan. So, lalagay ko lang siya guys sa pahaba na lagayan, tapos nilagyan ko siya ng baking paper. Kung wala naman kayong baking paper is pwede namang oil lang yung ilagay nyo. Para lang pag tinanggal natin siya dyan is hindi siya nakadikit. Ayan. So, antayin lang natin ito guys mag-set or tuluyan na siyang tumigas. Ayan. So, spread lang natin siya mabuti para pantay siya pagka hiniwa natin. Bango niya. Dun sa mga coffee lover dyan, ayan, ako. Sigurado magugustuhan nyo to. Ayan. Hello mga bestie! So, ayan guys, nag-set na itong ating Kopiko Delight. Hinayaan ko lang siya dyan na mag-set na hindi ko siya nilalagay sa ref. Ayan. So, pwede na natin itong hiwain. Pero bago natin siya hiwain,
Maglalagay muna tayo ng powdered milk sa kanyang ibabaw.
so dito muna natin siya ilalagay. Kaya nilagyan ko din siya guys ng parchment paper or baking paper para mabilis siyang makuha. Ayan.
Oh, diba? So, ang gamit kong powdered milk, mga bes, ay yung Bear Brand Swak lang. Yan. Ay, simutin natin, meron pa. Yan. Magdadust lang tayo sa kanyang ibabaw. Pwede rin kayong mag-dust ng Milo or cocoa. Bahala kayo guys kung anong trip nyong itopping dito sa ating Kopiko Delight. Sarap. Mas bet ko kasi ang gatas. Yummy! O, diba? Simutin natin. Sayang yung milk. Yan. And then, pwede na natin siyang i-slice. Yung kutsilyo, guys, pinahiran ko siya ng oil para hindi dumikit dito yung ating yung Kopiko Delight. Yan. Pantay-pantayin nyo lang yung pagkakaslice. Ayan. Kaya kung nag-iisip kayo ng i-business, mga best, ayan, pwedeng-pwede nyo itong gawin dahil sobrang dali lang nito. Ayan. Parang hindi siya pantay, oh. <laughs> Hayaan mo na. Pambahay lang naman to. Pero kung ibang business nyo, make sure na pantay-pantay yung slice nyo. Ayan. Daming langaw. Ayan, hindi pantay yung <laughs> slice ko. Okay lang yan. Parang mas bet ko to kaysa dun sa ginawa kong una na nagtrending yung Orange Delight. Trending yun guys, kaya gumawa ulit ako ng version 2 at eto nga yun. Yung ating Kopiko Delight. Yan, so eto na siya mga best. So pwede na natin itong tikman. Ayan, tingnan nyo siya ng malapitan. Ang bango niya. Talagang nangingibabaw yung amoy nung kape. So titikman natin siya. Kamay na natin, best. Malinis naman yung ating kamay. Yon. Kita niyo ba? Focus. Ayan. Tikman natin.
Sarap. Kung ibibusiness nyo naman mga best, pwede nyo siyang ilagay dito sa cupcake liner. Ayan. Ang size ng cupcake liner na ito guys ay yung 2 ounce lang. Teka lang, wait lang. Ayusin natin. Yan, ganyan. Focus natin. Ayan. See? Ayan. So, kagatan din natin to. <laughs> Yum, sarap. Masarap, guys. Parang mas bet ko to kaysa dun sa ano, dun sa Tang Orange. Hindi kasi ako masyadong ano sa maasim. So, yun lang guys. That's it for this video. And congrats nga po pala dun sa mga nanalo ng ating pag-giveaway na na-receive na nila yung kanilang prize. So, para po dun sa ating second batch na giveaway ay hintayin ko lang pong matapos itong ating first batch kasi yung iba hindi pa nare-receive yung kanilang prize. So, antayin lang po natin ma-receive nung first batch yung kanilang mga prize. And then, tsaka po tayo magpuproceed dun sa second batch ng ating pag-giveaway. So, yun lang guys. That's it for this video. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates.